Ayun oh, damit niya oh. Naka-uniform oh. <laughs> May smile pa.
Walang buto yan, tita, pag sabi.
<laughs>
Ang taas na rin ito, ano?
Opo.
<laughs>
Ang galing naman. <laughs>
Balian ng likod!
Ay, no? At tapunan ng puwet. Balian ng likod at tapunan ng puwet.
Ay, ba't niya makapasok? May benda lahat dito.
Yan, hahaba pa naman ang
Marian, ikaw ba, Marian?
<laughs>
Marian Garden!
Wala talagang buto.
Oo. Mauubusan pala ako ng bala sa regalyo.
O, di, sige na, lahat na gumalaw.
Ang lambot din ng katawan eh, no? Oo.
Ano ba yun? <laughs>
Parang yung uod eh.
Oo nga, hindi mo na nakita sasalo yun.
Oo!
Ang hirap naman yan. Ang hirap naman yan sa'yo.
Sumasayaw na siya, tita, sa Dairy Queen eh.
Ah.
Binabayaran na sila. Kumikita na siya.
<laughs>
Really?
Oo. <laughs>
Sabi nito, Ebi Lumit, pinressure mo naman ako. <laughs>
Ang sa mga bata ngayon, no?
Oo.
Gagaling sumayaw.
Dati sayaw namin, hauji lang. Naiinggit oh.
Kaya nga, hindi ginagaya niya eh.
Ang haba pati ng mga araling yan, no?
Tumigil ako ng ano eh, first year high school. Oo.
Yay!
O, pamasahin nyo.